Aries, ang Aries ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang nilalang na may malawak na pangunawa, mapanuri sa kilos, at bihirang padalos-dalos sa desisyon. Bago siya kumilos, inaalam muna niya ang buong sitwasyon, at kung kinakailangan, naglalaan siya ng oras upang mag-isip at magplano. May likas siyang paggalang sa proseso ng pagdedesisyon, at alam niya kung kailan dapat magsalita at kung kailan dapat manahimik. Ayaw niya sa gulo o argumento lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pera, at mas pinipili niyang umiwas sa mga usaping pwedeng makasira ng samahan. Sa trabaho, siya ay masigasig at responsable, may likas na galing sa paghawak ng pera at oras. Sa tahanan, kapansin-pansin ang kanyang pagiging maalaga at mapagmahal, lalo na sa mga nakatatanda. Sa puso, siya ay tapat, hindi basta natitinag ng chismis o selos. At tandaan, ang mga gawa ng kalikasan ay dumarating ng hindi inaasahan, kaya't maging mapagmatsyag at mapag-ingat sa bawat hakbang. Taurus, ang Taurus ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong may mataas na pagpapahalaga sa katahimikan at kalidad ng pakikitungo. Hindi siya mahilig sa mahabang usapan na walang saysay, lalo na kung siya ay abala sa mga gawain. Alam niya kung kailan makikinig at kailan magsasalita, at sa bawat pahayag niya, laging may timbang at lalim. Sa trabaho, siya ay matyaga, tapat, at may disiplina sa bawat gawain. Hindi siya madaling maimpluwensyahan ng panlabas na puwersa, may sariling prinsipyo na mahirap yanigin. Sa tahanan, inuuna niya ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, lalo na sa aspeto ng kalusugan at kaginhawaan. Pagdating ng gabi, nais lamang niya ay ang katahimikan upang makapagpahinga at muling makaipon ng lakas para sa kinabukasan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay maaaring maghatid ng mga pagbabago sa isang iglap, kaya't laging maging mahinahon at handa.
Gemini. Ang Gemini ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang nilalang na masinop sa salita at gawa. Hindi siya basta nangangako kung hindi niya ito kayang panindigan. Kapag may sinimulan, sisiguraduhin niyang ito'y matatapos ng maayos at may kalidad. May likas siyang katalinuhan sa pagharap sa mga gawain at hindi niya kailangan ng papuri upang magpatuloy. Tahimik man sa kilos, taglay niya ang tapang sa puso at tibay ng loob sa pagsusumikap. Sa kabila ng kanyang pagiging masipag, hindi niya kinakalimutang pangalagaan ang sariling kalusugan. Sa pamilya, siya ay isang matatag na haligi, na laging handang magsakripisyo para sa ikabubuti ng lahat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong marunong magplano at hindi nagpapadala sa bugso ng damdamin. Sa anumang gawain, inuuna niya ang pag-unawa at pagsusuri upang masigurong maayos ang magiging resulta. Ayaw niya sa pagmamadali, sapagkat alam niyang sa pagiging maingat, mas tumitibay ang pundasyon ng tagumpay. Hindi siya sumasali sa mga usapan na puno ng pang-aalipusta o paninira, mas pinipili niyang dumistansya kaysa makisali sa gulo. Bagamat mahinahon sa panlabas, may tapang siyang pinipiling ilabas lamang kung kinakailangan. Sa puso, siya ay maalaga at mapagmahal, isang taong nagbibigay ng kapanatagan sa piling ng kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang individual na may matibay na paninindigan at marunong gumalang sa hangganan ng iba. Maingat siya sa paggamit ng salita, sapagkat alam niyang may bigat ang bawat binibitawan. Hindi siya madaling mapaniwala at hindi rin agad nagtitiwala. Iniisa-isa muna niya ang mga detalye bago magdesisyon. Mas epektibo siyang kumikilos kapag tahimik ang paligid, sapagkat dito siya nakakahanap ng klaridad at konsentrasyon. Sa trabaho, siya ay maasahan at may likas na kakayahan sa pamamahala ng oras at pera. Alam niya kung kailan dapat magpahinga upang mapanatili ang balanse sa katawan at isipan.
At tandaan, ang mga pangyayaring dala ng kalikasan ay hindi laging nasusukat, kaya't maging mapagmasid sa galaw ng kapaligiran at ng damdamin. Virgo, ang Virgo ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay isang taong tahimik ngunit mapanlikha sa kanyang mga gawain. May likas siyang disiplina at hindi natitinag ng tukso o pang-aakit ng kapwa, lalo na kung ito'y taliwas sa kanyang prinsipyo. Hindi siya palasabat sa usapan, mas pinipili niyang kumilos kaysa magsalita. Hindi siya umaasa sa palakasan o koneksyon, kundi sa sariling sipag at talino. Sa tahanan, isa siyang haligi ng katatagan, na laging handang umalalay sa oras ng pangangailangan. Maingat siya sa pakikitungo at bihirang pumutol sa alitan, sapagkat mas nais niyang umiwas kaysa madamay sa kaguluhan. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay parang alon, minsan banayad, minsan malakas, kaya't manatiling matatag at laging maging maingat. Libra, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Libra ay may likas na kakayahan sa pagtimbang ng tama at mali. Sa araw na ito, mas magiging kapaki-pakinabang ang kanyang ugaling mapagkumbaba at bukas sa opinyon ng iba. Hindi siya madaling maghusga at laging handang makinig sa magkabilang panig bago gumawa ng conclusion. Sa gitna ng kaguluhan o tensyon, siya ang nagiging tagapamagitan na nagpapatahimik sa sitwasyon. Sa trabaho o anumang samahan, ang kanyang pagiging mahinahon at patas ay magiging susi upang mapanatili ang maayos na samahan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Scorpio ay may likas na tapang at tahimik na lakas ng loob. Sa araw na ito, mas mainam na ipamalas ang ugaling marunong magtimpi at hindi nagpapadala sa galit. Bagamat kilala sa matinding damdamin, pinapayuhan siya ngayon na mas pagtuunan ng pansin ang kapayapaan ng loob. Sa halip na makipagtalo, ang tahimik na paglayo at masusing pag-unawa sa pinagmulan ng tensyon ay magbubunga ng kapayapaan. Sa pamilya man o relasyon, ang kanyang kakayahang magbigay ng espasyo at panahon sa sarili ay magdudulot ng mas matibay na ugnayan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Sagittarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Sagittarius ay may pusong malaya at isipan laging bukas sa bagong kaalaman. Sa araw na ito, ang pagiging masigasig sa pagtuklas at pag-aaral ay magbibigay ng positibong resulta. Maging sa maliliit na bagay, gaya ng pag-obserba sa paligid o pagkuha ng bagong karanasan, may matututuhan siyang aral. Hindi dapat sayangin ang pagkakataong matuto, makinig, at magbahagi ng inspirasyon. Sa pakikitungo sa iba, ang kanyang pagiging bukas sa pananaw ng iba ay magsisilbing liwanag sa madilim na usapan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Capricorn ay isang taong may matibay na pundasyon pagdating sa mga layunin. Ngayong araw, makabubuting ituon ang pansin sa pagiging mapagpakumbaba kahit sa gitna ng tagumpay. Hindi kailangang ipagyabang ang nagawa, sa halip, hayaan itong magsalita sa sarili nitong halaga. Ang pagiging tahimik ngunit matino sa kilos ay magdadala sa kanya ng respeto at tiwala ng iba. Sa pamilya o trabaho, mas makikita ng iba ang kanyang halaga sa pamamagitan ng kanyang integridad at hindi sa mga salitang ipinapahayag. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Aquarius ay may likas na pagkamalikhain at pagiging makatao. Sa araw na ito, ang ugaling madaling makaramdam sa pangangailangan ng kapwa ay lalong dapat palaganapan. Kung may pagkakataon na makatulong, gawin ito ng bukal sa loob, kahit hindi inaasahan ang kapalit. Maging bukas sa pakikipag-usap sa mga taong nangangailangan ng kausap, sapagkat minsan, ang pakikinig ay isa na ring malaking tulong. Sa sariling buhay, ang simpleng kabutihan ay magbubunga ng positibong enerhiya na magpapagaan ng damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Pisces, ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Pisces ay may malalim na damdamin at matalas na intuition. Ngayong araw, ang ugaling marunong makiramay at magparaya ang higit na magpapalalim sa kanyang ugnayan sa mga tao. Sa panahon ng pagtatalo o pagkalito, ang kanyang kakayahang unawain ang saloobin ng iba ay magiging sandata upang mapanatili ang pagkakaisa. Sa mga personal na desisyon, dapat siyang makinig sa boses ng kanyang puso ngunit samahan ito ng praktikal na pag-iisip. Huwag matakot umatras kung kinakailangan, at laging piliin ang katahimikan kaysa alitan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.